Bigyan, tagay anak, princess.
Di naman.
Sara. Oh. Wala pa may ice kayo, ate.
Tanaw sa day.
Humok pa lagi.
Or duha ka buok.
Taod. Taod-taod din na ni ma. Okay na. Hi, Nars! Welcome back to my YouTube channel. Pusta kayong lahat dyan, mga Nars. Namimiss kong magbablog. Medyo matagal din tayo hindi nakapag-vlog. Siguro yung last na nagbablog ako ng maayos nung nasa ibang bansa pa ako. Siyempre, pag nandun tayo sa ibang bansa, medyo wala tayong magawa. Kaya yan, nagbibideo kung ano-ano. Tsaka alam nyo ba, Nars, nung pauwi na ako, sabi ko, gusto ko nang umuwi para makapag-focus ako ng pagbablog. <laughs> Hindi ko alam kung sino makarelate. Tapos nung pagdating na rin doon sa Pinas, wala pala tayo halos oras na, di ba? Lalo na ngayon na, na ano ako, nabuntis. Seven months din ako umuwi galing sa ibang bansa. Medyo tinatamad din mag-video. Tsaka mahirap din mag-video pag dito sa probinsya kasi yung mga tao dito mahilig magpa-sounds, magpa-music, kaya nakaka-copyright din. Tsaka problema ko din yon dahil nasira din yung laptop ko. At eh, okay lang naman pag magka-copyright ka, pero kailangan okay yung mga gamit mo, gadgets mo, tulad ng laptop ko, 'di ba? So, dati nagba-vlog ako minsan, um, nagkaka- nagkaroon ako ng copyright, pero naayos ko din kasi okay pa yung laptop ko. Ngayon sira na kasi, nasira siya, hindi ko alam kung ano nangyari. Siguro dahil tamad din akong mag, ano, sabi nila kaya dapat daw kailangan gamitin, eh bihira ko lang siyang ginamit. Yeah, kaya yun. Tsaka wala rin akong maisip na i-content dito, kaya yun, naisip kong mag-iba ng <laughs> content. Dahil palagi naman kami nag, palagi kaming nang umaalis ng asawa ko, tsaka yun, naisipan ko magpa-vlog na. Ito na lang oh, sarisari store, di ba? Welcome, <laughs> welcome back sa sarisari store na world na naman tayo. <laughs> Charing. Kasi yun na yung oras ko, wala na akong oras sa ibang content kasi yung asawa ko hindi siya game sa mga, alam niyo na, yung kung sino yung mga nakapanood mga video ko doon nung nasa ibang bansa pa ako. Hindi supo-, hindi suportado yung asawa ko noon, ayaw niya. Gusto niya ano, yung tawag noon yung Maria Clara yung dating niya. <laughs> Kaya ito na lang, naisip ko baka masira yung channel ko, di ba? At sa awa ng Diyos naman yung channel ko pala. Ah, active pa rin pala siya kahit sa isang buwan, isang beses mo lang siyang uploadan, okay lang pala siya. Ayan ang ginagawa ko kahit hindi ako maraw, mahi, hindi ako masyadong mag-upload ng mga video, pero kailangan sa isang buwan may isang short videos man, yun ang i-upload ko. Saman, may bumibili. Pila. Hmm. Ayan guys. Orot. Daya ko lang pagsilupin.
So, ayan, may bumibili. <laughs> So, ito yung, ito yung content na naisipan ko na, ano, ipapalit ko sa mga video ko noon. Tapos, kasi ito naman araw-araw eh, tulad ng mamimili, o diba? Kaso lang din, mahirap din pag nagbibideo ka habang namimili ka habang, ah, magbibideo ka habang namimili. Medyo mahirap din, lalo na pagsiksikan yung mga tao. Pero syem-, syempre, tiyagaan lang din. So, ngayon naisipan ko mag-video dahil nga tahimik ang paligid, walang nagpapa-sounds, walang nagpapa-music, walang nagpapatugtog, kaya hindi ako magka-copyright. <laughs> Kasi mamaya nito, mamayang hapon, marami ano, marami kasing tokens dito sa amin. Yun. So, di din pag may time. So, kumusta naman yung mga ka-YouTube friends ko dyan? <laughs> Namimiss ko kayo bigla. Uh, ayan, lalo na yung si Lot Steve, si Ate Bilin. <laughs> Ate Bilin, tagsara ko mag-video te kay usahay tapulan ko kay kanang magsira ko ka-copyright. Naga di ko last nga upload sa akong channel, nag-copyright siya mo nang di ko ganahan niya. Maglisod kog ayo kay kanang kuan, guba ang laptop pa jud ayo hantod karon. 'Di ba? Akala natin makapag-vlog na tayo ng maayos pag nasa Pinas na, pero hindi pala dahil busy, marami tayong ginagawa. Tsaka ewan ko ba ba't nga nahihilo na ako sa pag lagi akong nakaganong sa cellphone, parang nahihilo. Tsaka isa pa, tinatamad din ako mag-edit, lalo na pag lalo na yung wifi namin dito ay hulog-hulog lang. Minsan nauubos na yung hulog mo na limang piso, sampu. Hindi pa rin na-upload. Hindi ko alam kung bakit mahina yung ano, mahirap, mahirap siyang i-upload sa YouTube. So, yun lang muna ang update natin ngayon, Nars. <laughs> Mag-aano na tayo, sasali tayo sa mga sari-sari store group, char, yung mga ganon. So, kasi na, napapansin ko parang mas marami akong oras sa sari-sari store. Kaya naisip, bakit hindi na lang kaya ito na lang ang gawin kong content, o, diba? Uh, tsaka minsan kasi yung asawa ko masyadong seryoso, hindi siya game dun sa yung mga content ko dati nung nasa ibang bansa ako, ayaw niya. Nagalit siya. <laughs> Mamaya pag ipaprank-prank ko yun, baka mapatay pa ako. <laughs> So, yun lang muna. Pilahon man, tag singko. Tara. So, shout out pala sa mga tinderang Bisaya dyan. <laughs> Ayan, sana mag-enjoy, mag-enjoy tayo, no? Char, enjoy. So, yun lang muna mga nars. Sa susunod na video ay, ano, itutur ko kayo dito sa aming maliit na tindahan. Char! <laughs> Tutur, may matutur pang nalalaman. Ah, kasi
Peace.